Nagpaplano ka ba magtayo ng gym? O may gym ka pero mahina naman ang kita mo? Tapusin nyo tong video na to at bibigyan ko kayo ng tatlong mabibisang tips kung paano nyo mapapalaki ang kita nyo sa gym, lalo-lalo na kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So dito po sa Gym Depot, hindi lang tayo nagbebenta ng mga quality gym equipment, ang dinideliver talaga natin sa kliyente natin ay gym business. Kung paano ka maging successful sa gym business. Kaya itong tatlo na tips na ibibigay ko sa inyo, ay ano to mga natutunan ko along the way, lalo na yung huli. Yung pangatlo kasi, itong pangatlo na to, kailan ko lang natutunan. Okay? So, unang-una, kung magtatayo ka pa lang ng sarili mong gym business, o may sarili ka ng gym business pero mahina, ito yung una mong gawin. Unang-una, kailangan mo ng isang mabisang signage. Okay. So, kung nagpaplano ka magtayo ng kauna-una mong gym business, usually it's either uupa ka muna or sarili mo yung pwesto. Pero kay uupa ka, kay sarili mo yung pwesto, kailangan mo ng panahon, di ba? Para maayos muna yung pwesto mo. Usually, naabot tayo ng isang buwan para maayos natin yung pwesto natin, yung pagpipintura, paglalagay ng matin, etc., etc. So, samantalahin natin yung unang buwan na yon na hindi ka pa nag-ooperate. Okay. So, doon sa unang buwan mo pa lang na hindi ka nag-ooperate, ilagay mo na yung signage ng gym mo. Pwedeng nakalagay soon to open or nakalagay na talaga yung karatula mo. Pero ito yung pagkakamali ng iba. Yung pagkakamali ng iba, isa na rin ako doon sa guilty na yon. Pakita natin dito sa video, ang kauna-unahang gym ko talaga, ang pangalan is Cavite Fitness Center. Kaya ngayon, napansin ko, pagka doon sa una kong branch, sa second na branch ko, sa second floor, pag dumadaan yung mga tao, tumitingala sila, tapos malayo na, hinahabol pa nila ng tingin kasi hindi nila maintindihan kung ano yung nabasa nila. So ito yung natutunan ko, ang dapat lang makita ng mga tao is yung letrang G, Y, M. Pakita natin naman yung naging resulta ng mga signages ko. So halos lahat, lahat yan, lahat, hindi halos, lahat ng mga gym ko, makikita nyo prominente yung word na GYM. Hindi importante na malaman ng tao kung ano yung pangalan ng gym mo. Kasi kalimitan sa atin, because of vanity, gusto lang natin na, oh, malaman ng tao, ako yung may-ari nito or ito yung brand ko ng gym. Kalimitan, mali yung ganung proseso. Bakit? Kasi ang kailangan natin kasi mai-relay doon sa mga makakakita nung gym na, nung signage na yon na may gym na itatayo o nakatayo na doon. Kasi Yung pangalan ng gym mo, pwede mong tadtarin yan sa loob ng ano eh, nung gym mo mismo. So, kung katulad sa akin, Gym Republic, pwedeng lahat yan, puro Gym Republic na sa loob. Pero yung sa labas, GYM lang, sapat na. Bakit? Kasi nga, kailangan ma-disseminate mo yung information na naandoon ka. Kasi maraming tao na katulad yung Cavite Fitness Center, hindi nila alam kung ano yun eh. Promise, marami klase ng gym na pag binasa mo yung mga pangalan nila sa labas, mag-iisip ka pa kung ano yung nabasa mo eh. Di ba? So common mistake yun na yung signage natin kasi yan yung unang-unang makikita ng mga tao sa labas bago pumasok sa gym mo. So importante yung signage mo. Yung signage mo dapat may prominenteng GYM. Yung sa akin nga, 1 meter by 1 meter. Pakita natin yung sa ano ko, yung sa Lipa ko. Palibasa kasi, yung sa Lipa ko, kagaya din naman doon sa Tarlac, medyo looban. So kailangan, mula doon sa labas, mula doon sa kalsada, kita kagad. Diba? So palagi ko sinasabi, maaring may maganda kang produkto, diba? Pero kung hindi alam ng mga tao na naandyan ka, paano ka nila tatangkilikin? So again, importante, importante, rule number 1, kailangan yung signage mo, which is basic na basic, lagyan mo lang ng malaking GYM. Kung katulad kita doon sa una kong gym, Cavite Fitness Center, doon mo na lang ilagay sa loob yung pangalan ng gym mo. Pero sa labas, GYM, yun yung kailangan mo mai-relay sa mga kliyente mo. Number 2. So yung number 2 na sinasuggest ko sa mga kliyente ko, kailangan mo mag-promo. Okay. Maraming natatawa sa akin kapag sinasabi ko na kaya ko maglibre na isang buong barangay. Okay, pwedeng dahil Gym Republic, di ba? Ang mga Gym Republic, puro warehouse gym yan eh. Di ba? Pinakamaliit natin na gym dyan is yung sa Tarlac, which is 1,000 square meters. Kasya yan eh. Kasya naman talaga dyan yung isang buong barangay kung pagsasabay-sabay mo. Pero hindi po ganun yung logic na sinasabi ko. So kahit maliit, kahit 30 square meters lang yan, kaya mo pa rin manlibre na isang buong barangay. Ito ipapaliwanag ko sa iyo. Kasi kailangan mong maisip na ang produkto mo, yung gym business, ang binibigay mo na produkto sa kliyente mo, yung serbisyo na kliyente mo is non-consumable. So, hindi napupudpod, hindi ka nababawasan ng inventaryo. Okay, bakit importanteng malaman yon? Katulad nito, Meron tayong inclined bench press dito. So once na nakabili ka ng inclined bench press sa akin, na parte ng gym mo, wala ka na kailangan gawin dito. Ito na yun eh. Pag may gumamit ng isa, dalawa, tatlo, kahit 100 tao ang gumamit nito sa loob ng isang araw, walang expense o walang gastos on your part sa paggamit ng equipment. Ha? Baka ma-misconstrue nyo ako doon sa overhead expense. Iba yon. So ito, pag may gumamit dito, wala kang additional expense, di ba? Unlike kunyari, kung ang business mo is computer shop, di ba? So kung yung computer shop, once na nandyan na yan at may gumamit, tumatakbo metro niyan. Meron nakukonsumo yan. Ito, walang nakukonsumo to. So, bakit importanteng malaman to? Kasi once na ma-realize mo na wala palang mawawala sa'yo kapag pinagamit mo tong equipment na to, pwede mo tong ibigay ng libre sa mga kliyente mo. Pero, huwag niyo ako tawanan. Hindi dahil sa libre, hindi na ako makikinabang. Ganito yung gagawin ko. Okay. Kunyari, magbubukas ako ng gym. Or ito existing gym ka na. Kahit existing gym ka na, pwede mong gawin to. At mahina yung benta mo, ito gagawin mo. Magpo-promote ka, lalagay mo sa page mo, lalagay mo sa Facebook, ikakalat mo, o kung saan man yung mode of distribution mo ng information mo, na magkakaroon ka ng libre na one day pass sa gym mo. Okay? So, para doon sa mga, ito kailangan yung mga beginner or hindi pa nakaka-avail ng one day pass mo, i-message ka lang. Message ka sa PM, PM ka sa akin. Okay? So, bibigyan kita ng one day pass para makapag-gym ng isang araw. Okay. So, kahit pa sabihin natin nakasampu ka sa isang araw na libre, ito yon. Hindi tayo matatapos dun sa isang libre na yon. So, ganito gagawin natin. Paano ko mapapakinabangan? Paano ko mapapakinabangan yung libre na yon? Bilang may-ari. Gagawin ko dito, bago ka mag-gym, so kailangan kunin mo yung details niya. Yun ang importante, kailangan mo kunin yung details niya. Ano yung details niya? Kunyari, si Pedro de la Cruz, 40 years old, tapos ano yung reason ni Pedro para mag-gym? Okay. So, ang reason ni Pedro para mag-gym, bigyan kita example, it's either, gusto ko mag-lose ng taba. Gusto ko mag-lose ng taba. Or for health purposes, gusto ni doktor na mag-gym ako. O, di ba? Okay, bigyan kita dalawang halimbawa lang na gano'n. So, kukunin mo yon. So, ito ngayon.
Ngayon, habang kinakausap mo siya, nakakaroon ka ng idea kung ano yung reason niya para mag-gym. Ito ngayon yun. So katulad sa amin, meron kaming price list. Okay? Nagbebenta rin kami ng isang taon na membership, isang taon, 6 months, 3 months, 1 month, daily. Okay? So, ngayon, price strategy to. So, inuumpisa namin sa isang taon. Siyempre, yung isang taon, mahal yon. Kagaya sa amin, 10,000 pesos ang isang taon. 1,500 per month sa amin, sa Gym Republic, ha, kasi medyo malaki. Pakita natin, <laughs> kasi yung iba namamahalan sa amin. So, ipakita natin yung Gym Republic Cavite City, Gym Republic Tarlac City, tsaka Gym Republic Lipa City. Lahat yan malalaki. So, sulit ka sa 1,500 dyan. So, 1,500 isang buwan. Pero kung magwa 1 year ka, technically 18,000 pesos yun. Kung 1,500 man lang 1,500 yung babayaran mo. Pero sa amin, 10,000 pesos lang. Pero sa iba, mahal pa rin yun. Yung 10,000 pesos na yun, pag isang taon, mahal pa rin. So okay lang yun, ino-overwhelm natin sila doon sa mahal na presyo. Para sa susunod, offer mo silang 3 months. Yung 3 months namin, 4,000 pesos. 4,000 pesos. Nakatipid ka 500 pesos yun. Dapat yun 4,500, di ba? So, kung hindi sila ubra doon sa 1 year, baka ubra sila sa 3 months. Pero kung hindi sila ubra sa 3 months, baka ubra sila sa 1 month. Okay, 1,500. Kasi ang maganda dito, pricing strategy kasi nalula sila doon sa ano eh. Nalula sila doon sa presyo ng 1 year eh. Ang mahal. Tapos yung 3 months, oy, parang kaya ko to. Pero mahal pa rin. Babalik ka ngayon sa 1 month, oy, kaya ko na yung 1 month. Kaya ko na yung 1 month. Okay. Kung maiko-close mo sila sa 1 month, hindi pa rin matatapos doon. Okay. Ibabalik mo siya sa 3 months. So, ibabalik natin sa 3 months. So, sa 3 months, ibabalik mo yung rason niya para magbuhat. Bakit ka nag-gym? Kasi gusto ko mag-lose ng taba. Bakit ka nag-gym? Kasi sabi ng doktor, para maging healthy ako. Ibabalik mo ngayon sa kanya yon. Kung ang naging reason niya is gusto niya mag-lose ng taba, ang sasabihin mo sa kanya, ma'am, sir, baka mas gusto mo, o-offeran kita ng mas magandang promo. So okay ka na sa 1 month, di ba? Kung ibibigay ko ba sa'yo ng 3,000 pesos lang, yung 3 months kukunin mo. Kasi ganito yon. Ang goal mo, mag-lose ng taba. Ang goal mo is maging healthy. Honestly, hindi kaya, in a healthier way ha, hindi kaya na mag-lose ka ng taba sa isang buwan lang. Hindi ka pa pwede maging healthy sa isang buwan. Proseso to. At yung minimum na time limit na pwede natin ibigay dyan is 3 months. Bigyan mo ng 3 months yung sarili mo para maging healthy or mag-lose ng taba. Pero ngayon, imbis na 4,000 pesos yung babayaran mo, 3,000 pesos na lang. Lalabas niyan, sa 3 buwan na in-enroll mo, libre ka ng isang buwan. Di ba? So ito ngayon yung ano, ito ngayon yung sales pitch mo. Kasi isipin mo, Binigyan mo siya ng libreng ano eh, di ba? Binigyan mo siya ng libreng gym isang araw. Pero, in reality, binigyan mo sila ng libre, pero ang goal mo talaga doon ay mahikayat sila mula doon sa pagkita nila doon sa internet. Kung nakita ka nila sa Facebook o sa YouTube, na-encourage mo sila from being a watcher papunta doon sa gym mo. Kasi pag nandun sa gym mo, mas madali mo silang bentahan. Diba? So, nalibre ka na isang araw lang sa 10 tao. Sa 10 tao isang araw, nilibre mo siya sa isang buwan. Kunyari, isang buwan na 10 tao na 10 tao yung nilibre mo. So, sa isang buwan, 300 yon. Baka nga isang buong barangay na yon. So, ang sinasabi ko lang, kahit na 30 square meters lang yung gym mo, pwede ka pa rin manlibre ng isang buong barangay. Kaya mong ilibre yung buong barangay na yon. So ngayon, sa 10 tao na nilibre mo, may posibilidad kahit isa lang doon may close mo. So imagine mo, lagay na lang natin na doon sa isang tao na na-i-close mo, average na nabebenta mo is yung 3 months, yung 3,000 ng 3,000. Isa ng isa. 3,000 sa isang araw na i-close mo, gaano kalaki yun sa isang buwan? 90,000 pesos. So imagine, kunyari lang sabi ko, yung gym mo ay 30 square meters lang. Nanlilibre ka ng 10 tao isang araw. So, pera pa yung regular sales mo. So, sa 10 tao na nilibre mo, isang tao yung nagbayad sa'yo ng 3,000 para sa 3 buwan na pag-workout. So, 90,000 pesos yun. So, doon magwo-work ngayon, yung sinasabi ko sa inyo na promo, na kaya ko manlibre na isang buong barangay. Nakakatawa pakinggan, pero sa totoo lang, ilang taon ko nang pinakikinabangan yung ganyang klaseng strategy. Di ba? So, wag mong panghinayangan yung libre ka kasi may balik yun eh. Ang importante, from being a couch potato, kasi usually, ano lang sila eh, pa-check-check lang doon sa reels. Oh, meron palang gym malapit dito sa akin. Mag-inquire ako. Nag-inquire ako. Siyempre, iba yung motivation mo habang nag-inquire ka, habang nag-chat lang eh. Kesa na naandun ka na sa loob ng gym. So, importante, paano mo sila mapapapunta mula sa bahay nila papunta sa'yo? Bigyan mo libre. Sino ba nang ayaw ng libre, di ba? Okay. Worst case scenario, di ba? Sabi ko, sa 10, isa lang na i-close mo. Lugi ka ba doon sa siyam? Hindi rin. Bakit? Kasi una, sabi ko nga, wala naman nawala sa iyong inventaryo eh. Pero yung siyam na yon, may pakinabang ka pa. Bakit? Paano? So yung siyam na yon, so hindi sila bumili. Mag-iisip pa ako, magpapaalam pa ako kay Mrs. So ito naman yung requirement mo. Ang requirement mo sa lahat ng maggi-gym ng libre, required sila, it's either magbibigay ng rating. Yung review ba?
Magbibigay ng rating or magma-my day sila, nakatag yung gym mo. Or nakapost sila, nakatag yung gym mo. So habang nagwo-workout sila, pwedeng kinunan ng picture yung workout nila, tapos nakapost sa wall nila, pero nakatag ka. Ano silbi nun? Organic. Organic marketing yun. So, yung isang tao na hindi umorder sa'yo, hindi nag-gym, pag-post niya, may 10 tao na nakapanood. Oy, Pedro, saan yan? Dito yan eh, libre ako isang araw. So may maengganyo ka na naman. So ito, technically, para tong networking, di ba? Parang multi-level marketing. So, yung nilibre mo, pwedeng mag-recruit ng 2, 3 tao na libre. Isang araw lang to ha, hindi to isang buong buwan. So, pwede na mag-recruit na mag-recruit. Ang punto ko doon, sa dami ng tao na yon, may isa, dalawa, tatlo ka na mai-close. So, yun yung kailangan isipin mo. So, ito ah, hindi lang to para sa mga magbubukas ng gym. Kung establish ka ng gym at mahina ang benta mo, kapatid, back to basic tayo, pwede mong gawin yan. Yung pangatlo, ito ha, itong pangatlo na to, ngayon mo lang maririnig sa akin. Kasi, ito late ko lang natutunan to eh. Pero bago ko ibigay yung pangatlong tip, i-proof of completion natin yung kay Ma'am Vanessa Bonete. Si Ma'am Vanessa Bonete is dyan yan sa may Camellia Homes, Banlic, Cabuyao, Laguna. So ito, ma'am, I hope si Ma'am Vanessa nanonood. Kasi ma'am, mapapakinabangan nyo itong mga tips na to. Pero bukod doon kay Ma'am Vanessa, kasi ito, libre talaga itong binibigay natin na ano, na mga payo na to. So yung mga kliyente ng Gym Depot, kagaya na sabi ko, hindi lang mga equipment yung makukuha nyo, kundi itong gym business tips. So ito, kagaya ni Ma'am Bonete, kay Ma'am Vanessa, kahit na operational na yung gym niya, 2 buwan, 3 buwan, 4 na buwan, nakikipag-communicate pa sila sa akin. Oh, sir, ano yung pwede natin next promo? Ano yung pwedeng gawin para tumaas yung sales? So dito nyo kami napapakinabangan sa Gym Depot. So hindi gym equipment lang ang dinideliver namin, gym business. Itong kay Ma'am Vanessa kasi, package D. Package D to. So ito, isa sa mga bestseller namin. Kasya to sa 80 square meters pataas na property. Tapos ito, kaya ito 20 to 30 katao sabay-sabay, including yung dumbbells, no? So pwedeng gamitin to sabay-sabay. So ito kay Ma'am Vanessa, continuous yung communication natin sa kanila para Pag binitawan natin sila, alam mo yon, yung kaya na nilang mag-manage ng sarili nilang gym business. So ito kasi, mag-canvas kayo. I suggest mag-canvas kayo. Kasi tignan nyo kung ano yung mai-offer ng mga gym equipment fabricator. Lahat sila na legit, kaya mag-deliver ng quality gym equipment. Pero hindi sila, hindi lahat, hindi lahat, hindi lahat magbibigay sa yung gym business tips. Pero yun yung pinaka-importante, yung gym business tips. Kasi, kumbaga, pag pupunta ka sa gym, okay, punta ako sa gym. Anong workout ang gagawin ko? Eh, beginner ako. Magtitingin na lang ako sa YouTube kung ano yung bubuhatin ko. Di ba? So, tingin mo, ano yung development mo doon kumpara doon sa tao na pumunta sa gym pero nag-hire ng coach na magtuturo sa kanya, ito kakainin mo, ito yung workout mo. Sino sa tingin nyo yung mas mag-i-improve? Yung do it yourself, yung nag-DIY, o yung nag-hire ng professional? Ang keyword dito, hire ha. Sa Gym Depot, wala, wala, wala pa. Wala pang bayad. Pero sooner or later, magkakaroon na po tayo, kagaya naman ginagawa natin mga seminar or one-on-one. One-on-one. Piniperfect ko na lang yung system ko para doon sa one-on-one na coaching. So may bayad na po yun. So samantalahin nyo, habang libre pa, kaya ko kayong i-one-on-one coaching pagka sa Gym Depot kayo kumuha ng equipment. So ito yung number 3. Ito yung number 3 na pinaka-importante sa ngayon, sa panahon ngayon, na tip. Yung tip number 3 ko, i-consider mo yung mga tauhan mo sa gym na mga ahente. Yan, hindi ko talaga, ano yan, hindi ko na realize yan noon. So ngayon, si kahera, ahente yan. Si instructor, ahente yan. Bakit? So pareho silang nasweldo. Dito sa Gym Republic, nag-a-abide kami sa labor code, sa labor standards, no? So lahat sila, at least minimum wage. Pero ito yung tanong doon. Kailangan, pagkakitaan din nila or pagkakitaan natin yung trabaho nila. Kasi pagkakahera kasi, ito ah, kakalimitang mindset, pagkakahera, tanggap lang ng tanggap ng pera yan. So bibili, kuha, parang tindera, kuha sa tindahan, kuha, kuha, kuha. Okay. Pero walang motivation yan si kahera. Bakit ko naman magbebenta? Bakit naman ako ipopromote si gym? Kung hindi ka mag-enroll ngayon, wala akong pakialam. Bayad ako buong araw eh. 'Di ba? So kailangan mo ng motivation. So ang motivation dyan, Lalagyan mo sila ng quota. Okay. So, ano to, maikling paliwanag. Kunyari lang, doon sa, kasi binibigay na, isa sa mga binibigay natin tips dyan sa mga kliyente natin sa Gym Depot, kailangan makompute mo magkano yung kailangan na benta mo sa loob ng isang buwan para kumita ka ng ganito. Kasi lalo na kung naupa ka, mahirap yung ano, yung bahala na kung magkano kikitain ko. Dapat may goal ka. Dapat sa isang buwan, ito yung goal ko kikitain at sa isang buwan, merong di-divide ko by weekly. Para kung di ako nakahabol ng sales ko nung unang linggo, sa second week, dodoblehin ko yung effort ko. So tuturuan namin kayo magkano yung kikitain mo. Kunyari lang na ang kailangan mong benta is 100,000 pesos. Tapos sa 100,000 pesos na yon, yung 50,000 pesos allocated dyan sa overhead expense kasama pa sweldo. Tapos dapat yung 50,000 sa'yo, kasi ganun yung mindset ko. Kung magkano yung overhead expense ko para sa isang buwan, dapat ganun din at least yung kikitain ko. Kasi ako yung sumugal dun sa negosyo na yun eh. Okay, let's say 100,000 yung kailangan mong maibenta para magkaroon ka ng ganito kalaking nakita. So ngayon, i-divide mo yan. Kunyari, doon sa example na ibinigay ko, 1.5 kunyari yung ano, 1.5 kunyari yung monthly mo. So dapat, o kunyari, lagyan natin para mas madali. So, 10,000 pesos yung ano ko, yung 1 year ko. So, kailangan ko na makabenta ng 10 na 10,000 or 10 na 1 year per month. So, yun yung goal ko. So, ngayon, si kahera na ginawa mong ahente, kapag nakapagbenta siya ng 10 na 1 year in 1 month, may commission siya. Ito yung makukuha kong komisyon. So, ibibigay mo sa kanya. Let's say, may 5% commission siya. So, on top, do sa sweldo niya, let's say, nasa 15,000 kunyari yung sweldo niya. May posibilidad na kumita pa siya ng another 5,000 pesos. Actually, madali lang magbenta kasi sa gym. Yun lang, pag minsan, yung mga kahera, hindi sila oriented na dapat nilang gawin yon. Kaya pang pataasin eh. Yung sales na yan, kung biro mo, ilan yung mag-i-inquire, tapos pag tumalikod na yung kliyente, bahala na, goodbye na. Pero hindi eh. Kailangan mo to, mahila mo pabalik. Yung kahera mo ang sikreto dyan. Yung kahera mo ang kailangan may komisyon. Okay, given na. Second, isa sa pinakamalaking palaisipan sa mga mag-uumpisa ng gym business or kung nanonood ka, may sarili kang gym na, at meron kang instructor, kailangan mo malaman to. So, unang-una sa Pilipinas ha, wala pang batas na nagre-require na kailangan may gym instructor ka. At wala rin nagre-require na sa Pilipinas, yung gym instructor kailangan certified. Sa ngayon, wala pa. And I hope, dumating yung araw, through our efforts, ma-standardize tong klase ng <coughs> patakaran sa Pilipinas na kailangan, kung maaari, certified. At kailangan meron ng instructor kada isang gym para mag-monitor. Okay, so again, sa ngayon, wala pang required na batas. So, ganito yon. Kailangan kasi, kung kukuha ka ng instructor, yung instructor mo, kailangan ahente rin siya. So ito, dito ko natutunan sa mga high-end ng mga gym to, kagaya ng Anytime, ng Gold's Gym, PSP na nagsara, ganito yung patakaran nila. Na bawat isang instructor, meron silang quota. Okay, let's say again, na ang sweldo nila kunyari is 15,000 isang buwan. Dapat, at least, yung kunyari lang, kunyari 5,000 pesos yung isang buwan na personal instructor fee mo, yung sinisingil mo sa kliyente. So dapat at least makaapat siya. Apat na tagpa 5,000 or halagang 20,000. So, kung dapat magbebenta siya ng, siya mismo ha, magbebenta siya ng apat, ipopromote niya. So ngayon, apat ang minimum mo. So kung 20,000 ang benta niya, so sobra sa 20,000, may komisyon na si PT para ma-motivate din siya. Kasi kung swelduhan lang siya at wala siyang additional income, tatamarin niya na magturo. Di ba? Baka yan mag-under the table pa, which is ang sakit ng mga ibang gym. Kasi ang gagawin niyan, hindi nila sasabihin sa'yo na naningil siya. So kailangan meron siyang compensation do sa effort niya yun. Pero dapat kumikita ka kasi ito yung kalimitan mistake ng mga gym. Kukuha sila instructor, kunyari may bayad na 15 mil, kino-cover na nila ng overhead yon. Kumbaga part 10 ng overhead yon na kumbaga pati dapat yung kahera, magbebenta siya ng ganito kalaki, isasama mo sa computation yung pasweldo no instructor, which is in reality dapat si instructor parang ahente na magbaba yung pambayad mo sa kanya, sa kanya rin manggagaling na effort. Di ba? So ito yung pinaka-importanteng tip na natutunan ko ngayon sa makabagong gym business. Kasi ito, noon, for the longest time, nasanay ako na pag may pumasok, may pumasok. Pag hindi ka nag-enroll, hindi ka nag-enroll. Pero ngayon, kailangan na na maging mas focus yung ahente, yung kahera, at saka yung instructor mo. So I hope may natutunan kayo na mahalaga dito sa gym business tips ko na to. Pero ito Ito, itong sinabi ko na to, hindi lang to applicable sa gym business. Oo. Applicable to sa ibang mga businesses na kagaya ko, na may non-consumable na produkto. Kagaya ng kunyari may bilyaran ka, or yung uso ngayon na parang badminton, di ba ba? So pwede yung gano'n dahil wala kang additional na overhead doon eh, kung manlilibre ka o hindi. So ito yung magagamit mo na 3 tips sa negosyong itatayo mo. Ako po si RP ng Gym Depot. Gandang araw po.